Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay bubuo ako ng 18650 3S 12 volt na battery pack para sa aking mga cordless na power tools para medyo matagal malubat at medyo matagal na rin na gamitin. Katulad ng ginawa ko sa jigsaw cordless power tool na to, ay bumuo ako ng 18650 3S 12 volt na battery pack. At yun, kayang patakbuhin ng battery pack yung jigsaw na to ng 3 oras. So, gagamit ako ng 15 pieces na 18650 na lithium battery. Hindi ko alam kung ilan ang totoong milliamp hour ng bawat isang cell. Pero ayon kay seller, ang bawat isang cell daw na to ay 3,000 milliamp hour. Pero hindi ako naniniwala. Kasi yung bigat lang ng bawat isang cell na to ay nasa 42 grams. Yung 3,000 milliamp hour na 18650 na lithium battery, ang bigat po nun is umaabot ng 45 grams pataas. Kaya ang alam ko, 2,000 milliamp hour lang ang bawat isang cell. At ito na rin ang gagamitin ko na casing ng battery pack. So bago buuin yung battery pack ay kailangan itap balance muna yung battery para pantay-pantay yung capacity ng mga battery cell. So ayan, tapos na ang natap balance yung 15 pieces na 18650 lithium battery. So pwede nang buuin yan.
So tapos nang nailagay yung battery holder at nakaweld na rin yung tabbing wire ng mga battery. So naman ay ilagay natin yung BMS.
So ayan po, tapos na ang nabuo ang bagong battery pack ng aking mga cordless powertools. Gawin ko na lang ay isil tong battery. So gagamit ako ng silicone para isil ang battery. Pero bago ko isil yung battery ay check natin kung talagang gumagana o hindi. Unahin natin tong drill. So gumagana. <laughs> Mas okay na to. Mas okay nang bumuo ng DIY battery pack kaysa bumili ng battery ng mga cordless powertools kasi mas mahal po kapag bumili kayo ng battery ng cordless powertools. So yan, tapos na. So hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!